Hi mga boss! Update nga pala sa ating simpleng kaganapan kahapon. Pumunta nga pala kami sa isang tindahan dito sa Rico Store para nga mamili ng mga kinakailangan na ingredients dahil nagustuhan nga natin na magluto ng macaroni spaghetti. Mahigit alas kwatro na nga kami ng hapon tumungo dito at saka nilakad lang namin dahil medyo malapit lang to. Habang naglalakad nga kami ay naisingit pa namin yung kwentuhan o chismisan. Kahit nga palubog na yung araw at mahigit alas kwatro na pero yung init napakasakit pa rin sa balat. Parang maikukumpara mo talaga ito sa alauna. Dito naman sa may tabing gilid ng kalsada ay meron palang namumunga na puno ng kasoy. Kaya nga dito ay nagsimula na nga yung kapatid ko na kunin yung mga iilan sa mga bunga na tong kasoy. Akala ko talaga nung una ang daming bunga kasi kapag titingnan mo nga ito sa malayo ay naninilaw talaga. Mag-aakala ka na ito ay hinog na pero yun pala ay mga dahon lamang. Dalawang piraso nga lang mga bossing yung amin nakuha ng kapatid ko ng mga bunga ng kasoy. Masarap nga rin ito na lagyan ng asin at saka isawsaw sa suka. Yung lasa nga pala mga bossing ng kasoy kapag kakainan ay medyo matamis siya. Fast forward ko na nga lang ang kwento ko sa inyo mga bossing. Nakapagbili na nga rin tayo ng mga ingredients na kinakailangan niya sa paggawa nga ng ating spaghetti macaroni. Hindi nga kasi ako gaano nakakuha ng mga video kaya eto nga muna mga bossing yung ating ganap. Basta doon nga sa tindahan ay bumili nga kami ng isang kilo ng macaroni pasta, ketchup, asukal at asin. At habang pauwi naman kami mga bossing eh meron nga kami ditong nadaanan na bahay na namumunga yung kanilang mangga. Saglit ko nga itong tiningnan kung meron nga mga bagong nahulog na pwede nga natin kainin. Sakto kasi na andyan naman yung may-ari kaya nga ay binigyan niya nga tayo ng bagong hulog ng mangga at atin nga itong kinain at saka nilagyan nga natin ito ng bagoong. Nangangasim na naman tayo pero sobrang sarap nga ito mga bossing at hindi hindi tayo magsasawa kahit araw-arawin pa nga natin yung pagkain nito. At dahil nga pasapit na yung hapon, nakita ko nga naman si nanay dito na busy rin sa kanyang ginagawa. Yun o, nagsasaing na nga rin siya ng para sa hapunan, nagluluto ng isda at eto naman pala na malaki na lagayan ay pinaglutuan niya nga ito ng macaroni pasta at eto na nga rin pala mga bossing yung kabuuan na naluto na natin ng macaroni spaghetti. Yaong kapatid ko nga pala mga bossing yung nagluto na to at sineparate niya nga lang itong sauce ng macaroni at iniba niya nga rin yung lagayan para naman sa naluto na na pasta. Hindi ko akalain mga bossing na pwede palang ipaghiwalay yon. Yung akala ko kasi nung una yung relasyon nyo lang na kinulang sa pundasyon. Kaya napag Akala ko kasi nung una kinulang lang sa tatag yung pundasyon ng relasyon nyo kaya napaghiwalay yung mismo pagkain din pala. At dito ay sumandok na nga rin si Babs nang kaya niya ngang ubusin. Halos mahigit isang kilo ngayong naluto na to kaya sobrang rami na nito mga bossing dahil kami nga lang yung kakain. Dito naman ay nag-enjoy na rin tayo sa pagkain at masarap na yung pagkaluto ng kapatid ko at meron nga rin tayo dito panulak na Coke. Napadami na naman niya ng kain si Bob kasi masarap at saka nagustuhan ko dito yung kanyang sauce. At meron nga rin pala ditong tinapay na tasty bread kaya nilagyan ko na nga rin itong macaroni spaghetti natin ng tasty bread na tinapay para kainin at mas lalo nga sumarap. Basta naman talaga ng pagkain, lahat po talaga kay Babs ay masarap. Basta blessing mga bossing, talagang masarap yon. At eto na nga, ang dami pa talaga natira. At dito naman ay binidyohan ko nga si Nanay. Ang sabi ko sa kanya ay mag-smile naman siya, eh, hindi talaga natitinag, mukhang hindi nga ako naririnig kaya hinayaan ko na lang. Kakatapos niya nga lang kasi dyan na mag-asikaso sa kusina at kinagabihan nga naman dito mga bossing dahil meron nga dito sa amin na barangay night. Dahil kada Mayo nga sa amin mga bossing ay meron niyang piyesta sa kabilang sitio. Meron kasi mga bossing na dalawang piyesta yung aming barangay. Ewan ko lang talaga mga bossing kung bakit dalawa yung piyesta ng aming barangay. Yung isa naman ay kada Setyembre at kada Mayo naman yung isa. Apat nga pala kami mga bossing ng aking pinsan na sumama dito at saka pumunta, at ang dami na nga rin sa time na yan ng mga tao na nagsisisayawan. Uso pa rin kasi ngayon mga bossing yung sa kada barangay nga yung dinadaos na piyesta at kada piyesta nga ay merong baile or sayawan ng mga tao. At dahil nga ito ay barangay night, yung mga taga dito nga sa amin lahat ng mga papasok at gusto ngang sumayaw ay libre nga. At bago ngayong sayawan ay meron nga pa itong awarding para sa mga naglaro ng basketball at saka volleyball mga boss, pero hindi nga tayo umabot. Kaya ito nga lang yung aming nadatnan at ito nga ang bata na to na followers ko daw na laging nakasubaybay sa mga video natin ay ang galing din palang sumayaw oh.